Hello guys! For today's video ay tuturuan ko naman kayo kung paano ang tamang pag-set up ng instream ads. So congratulations sa ating lahat kapag tayo ay i-set up na natin ang instream ads. So ano mga ba ang dapat gawin? Well, unang dapat tandaan guys, bago i-set up ang ating stream ads ay kailangan maglinis muna tayo ng ating bahay. Yes, linisin muna natin ang ating bahay, tanggalin ang basura para siguradong pag sinet up natin ito ay wala tayong problema. Para tuloy-tuloy ang ating pag-usad and then hindi na tayo matagalan pa para uh, maset o mag-reset uli. So, pag may problema kasi guys, i-reset mo uli yan, mag-apply ka uli. So, time consuming. And ganito ang tamang pag-set up guys.
So, punta tayo guys sa ating dashboard and then pindutin natin yung setup. And then dito tayo mapupunta sa add tool. So, pindutin lang natin yan, add tool, para mapunta tayo dito. So, yung ating account is nire-review ni Facebook. So, pag okay naman, walang problema. So, ganyan ang lalabas. And then, pagkatapos nyan, in-stream ads added na. So, nandoon na siya sa ating tools, pero kailangan pa natin tong iset yung ating payout. So, kung na-fill upan nyo na yan, pipindutin nyo lang yung next. Kung hindi pa, is pipill upan nyo yan. So, name lang yan, and birthday, tapos mga information about you. And then, yung bank, kung saan mo i-deposit yung iyong kikitain. So, pag na-fill upan mo na yan, click nyo lang yung link, and then, uh, okay na siya. Pagkatapos nyan, uh, nag-loading siya. So, ito na ang sunod na lalabas niyan. So, okay na. Naka-add na siya sa ating tool. So, ayan na. In-stream ads added. So, nasa tools na natin siya. So, yan lang guys. Ganun lang kasimple ang pag-set up ng ating in-stream ads.